Hello guys, good morning ulit sa inyo guys. At welcome ulit at sa ating ano, uh, bagong video, yung ating YouTube channel. At for today's video guys, uh, mag-aano po tayo, uh, magda-drive tayo papuntang ano, Santa Rosa. At magda-drive tayo ng ano, uh, ikakasal tayo yung driver. At ano pala guys, papunta ako ngayon sa ano, Technopark Hotel. Guys, nandito na ako guys, uh, papasok na ako ng Technopark Hotel. At ano guys, papunta na tayo doon. Hey guys, uh, samahan niyo po ako sa aking paglilibot-libot pag dito at pag-drive natin sa ikakasal. Ay guys, uh, kasalukuyang nilalagyan na ng ano, bulaklak guys, ang ating sasakyan para sakyan ng ating kinasal.
Ibalik mo na yan doon eh. Sana, at gagamitin niya yan.
Ayan guys, oh, tapos na guys. <laughs> Ang dali lang maglagay ng ano, bulaklak. Ayan guys, oh. Ganda siya. Uh, okay guys, uh, balik na tayo doon guys sa ano, sa hotel kung saan nandoon yung kinasal. Ah, uh, <laughs> yung ikakasal pala guys, nandoon. Siya yung sasakay dito. Ayan guys, uh, pabalik na tayo guys. Uh, sa hotel kung saan nandoon yung ikakasal. So doon na uh, susunduin natin doon yung ano, ikakasal. Tapos balik dito guys, dito rin yung kasal sa church. Inayusan lang yung sasakyan dito. Tara guys, balik tayo.
Ayan guys, oh, yung ano, at um, pig-drive kong ano, kinasal. Kinasal sila guys, oh. Ayun. Maya maya paalis na kami dito guys sa simbahan. Papunta na kami ng reception. Ayan guys, yung ano, pasahero nating kinasal.
Everybody want chocolate.